YouTube team, uh, YouTube uh, subscriber and YouTube uh, supporter. Ito po si Richard Canada Vlog nagsasabing thank you all.
Hello guys! Araw ng Ramadan ngayon sa Pinas, June seventeen. Walang traffic sa Ortigas Avenue. Ayan. Sundan nyo ang ating vlog guys. Thank you. Richard Canada Vlog. Dito na tayo sa Rosario Ortigas. Sundan nyo ang vlog niya, Richard Canada Vlog guys. Walang traffic ngayon. Kay sarap ng biyahe. Yan. Medyo makulimlim pero wala. Dito tayo sa Stoplight Junction, Cainta guys. Cainta. Rizal na rin to. Cainta, Rizal. Ang haba ng Rizal. Ang ganda ng Rizal sa Laguna, Lumban. Daanan papuntang Quezon Province. Yan, shout out sa inyo lahat guys. Dito tayo sa stoplight. Naka Ang bilis natin guys. Dito na tayo sa Rotonda, Antipolo, Tikling, uh, Taytay. Taytay Rizal, Ortigas Extension. Guys, dito na tayo sa Rotonda guys ng Tikling, Antipolo, Taytay. By ano lang tayo guys, wala fourteen minutes simula sa EDSA. Huh? What? Wala kasing traffic. Pag matraffic kasi mga isang oras mahigit yan. Biyahe. Yan, malapit na tayo sa Antipolo. Kakain muna tayo dun sa ating nakainan na karinderya. Ang sarap naman yung pagkain guys. Ang daming, uh, ang daming mga ulam, magsawa kayo. Naman tayo guys, kain. Silogan. Silogan. Guys.
Ito na lang. Ito. Okay, huwag ka magulo. Guys, tapos na tayo kumain. Tingnan natin, kukuha tayo ng mga prutas, prutas kung anong mayroon doon. Dito na tayo sa Antipolo Zigzag Teresa. Dito na tayo, Zigzag Antipolo. Dito na tayo kumain. Ang almusal, sarap pala kumain guys ay. Simpleng pagkain lang, lutong bahay eh. Karinderya ng Tapsilogan. Dating karinderya nga. Ngayon, Tapsilogan na nilagay. Karinderya yung dati. Oh, oh, oh. So yan na, yan na, yan na, yan na. Guys, sa awa ng Diyos, Teresa na tayo. Ang bilis. Teresa Rizal. So guys, bayan ng Teresa. Bayan ko, siling ng Teresa Rizal. Okay, dito na tayo sa Morong. Sa Morong. Teresa Morong Rizal. Masyado traffic. Maraming salamat sa lahat ng oras ng panonood. Yan. Ang bilis namin, dito na tayo sa Baras, Rizal. Baras sa Rizal to guys, bypass to uh, Tanay, Rizal. Bypass Road. Ah, maraming salamat sa inyo guys sa pagsama sa aking vlog adventure. So yun know guys, dito na tayo sa crossing ng uh, Sampaloc, Tanay. Sampaloc, Tanay, Rizal. Uh, yung kaliwa, patiretso yan na sa Regina Rica. Yung uh, simbahan natin ng Katolik. Guys, maraming mga bisita doon. Maganda doon. Nakapunta na kasi ako doon. Malayo na. Dito tayo sa bayan ng dito tayo sa bayan ng bayan ng Pililla. Dito tayo sa bayan ng Pililla. Rizal. Dito tayo guys sa <clears throat> Merging Road, ah, papunta nga Quezon. Tapos papuntang Halahala, Halahala Rizal. Puntang Laguna yan guys. Yung kaliwa. Huwag kayo maliligaw ha. Kung magdating kayo ng Petron, may Jollibee. Kain muna kay Jollibee. Ayun, kain muna kay Jollibee tapos akyat. So yun guys. Welcome to Halahala, Rizal na tayo guys. Malapit na tayo sa bayan ng Halahala. Halahala, Rizal. Hindi ito masyado kilala guys. Nandito kasi ito sa likod. Malapit lang ito sa lake. Sa Laguna Lake. Ito yung pinakalikod niya. Papuntang uh, Quezon. Quezon Province.
Wala na mo sa Pre, sakit ang ngipin, no? Ako na magpipipre ko, sir. At pikit ang ating mga mata. Subang guys.
Okay. Kain na kami dahil galing kami nag-harvest ng mangga dito sa Rizal.
Mangga.
At medyo nagutom ang kanilang empleyado. <laughs> Magmahal sa langit, kami po'y nagpapasalamat sa oras na ito na kami po'y magka, magkaroon ng tanghalian at pagsaluhan namin itong na handa ni Kuya Richard. At sana busog po kami sa araw na ito at magkaroon kami ng kalusugan ng lakas ng pangatawan. At God bless you po kay Daddy Richard, lagi pong malakas po kanyang pangatawan at safe sa kanyang mga biyahe. Uh, salamat po in the name of Jesus Christ. Amen.
Mm.
Yeah. Praise na natin.
Lord, ayos. Bal.
Pray na natin kay Richard.
Balbal.
Star mo na yan.
Tapos na.
Star mo na.
Oh.
Uy!
Ayan o, tapos na.
Ulam, ulam pa mayaw.
Inubos na ni Sir Vic. <laughs> Hindi kinaya.
Inantok na.
<laughs>
Uy.